Kilala mo pa ba si Kapikat?
Ay, oo. Yung san ano ba yung
<laughs> By the way, ikaw po yung napili natin today. So, congrats po.
Hala. <chuckles> Hmm.
Congrats po. Ano lang naman to, pang midnight snack. Ayun, so good evening mga kapikat. Ara, uh, check, time check, nine forty-eight P M. So tara, pilit na tayo ng mga matatawagan natin. Pang midnight snack mo, five hundred pesos. So tara, let's go. Baba muna natin para patas. All comment pala natin para patas talaga. Yan. So punta tayo kalagitnaan. Tapos start tayo ng bilang one to five ah. Para patas yung palaro talaga natin. Okay, so game. Start na ako ng bilang ha. Okay. Kung sinong nandito sa pinakamataas, yun yung manalo, okay? So let's go. Tara. Sana may share. one, two, three, four, five. Last one. six. Okay, sino to? Christian Prado. Christian Prado. Sana mapansin po. Salamat po. Okay, sige. Sana may share ka. Sorry, wala kang share. So, punta tayo sa pinakababa, uh, sa baba mo. Si Rochelle Francisco. Hoping. Tapos may number niya. So, tara. Sana may share. Okay, may share ka. So, tara. Uh, tawagan na kita. Copy paste. Sana sumagot ka. Ah, kaya ko naka-screen record at binibidyohan to para patas yung palaro natin. Ah, gusto ko lang maging uh, malinaw sa inyong kaisipan na wala po akong nilolokong tao or pinapaasa. So lahat ng ginagawa natin is tapatan lang po talaga. So tara, game. Uh, malinaw sa inyong kaisipan na wala po akong nilolokong tao or pinapaasa. So lahat ng ginagawa natin is tapatan lang po talaga. So tara, game. Call natin. Dalawang attempt, pag ayaw sumagot, iibahin ko na, okay?
Hi, good evening.
Hello po.
Ah, ano ulit name nila?
Um, Rochelle po.
Okay. Ah, may sinalihan po ba kayong ano? Sinalihan po ba kayong alam niyong mananalo kayo or wala naman?
Mm, yung ano lang po, yung share-share post lang po.
Ah, okay. Share, share post. So, kilala mo ba si Kapikat?
Opo.
Kilala mo pa ba si Kapikat?
Ay, oo. Yung san, ano ba yung, <laughs> yung, ano, yung, lagi po kayong naglalagay sa ano, sa, yung nakaraan sa ano kayo eh, sa may, San Jose ba yun?
<laughs> Opo. Opo, sa may san yes po, yes po.
Malapit sa simbahan.
So, taga saan po kayo, madam?
Ano po, um, New Norzagaray po.
Ah, okay po. Ah, by the way, ikaw po yung napili natin today. So, congrats po.
Wala. <laughs> Hmm,
Congrats po. Ano lang naman 'to, pang midnight snack. So, i-message mo lang din po ako then i-claim niyo po yung ano, yung prize na napanalunan niyo.
ayun nga po. Ta- Tapos nakaraan na sa T P M S kayo.
Akala ko may Ah, akala ko may ini-expect pa kayong ibang akala ko may ibang may ini-expect pa kayong ibang tumatawag.
Hindi, hindi ako nakapunta.
So, wala rin naman po pala 'no. So, by the way, ano, ah, kino-congrats kita dahil, ah, ikaw po yung nanalo sa ating munting palaro ngayon.
Wala po eh. Wala.
So, baka mamaya, ah, mamimili ulit ako. So, gusto ko kasi kahit papaano makapangdagdag budget, 'di naman kalakihan pero at least papaano, 'di ba, nakakatulong. So, ayun po, ah, ah, congrats po, ah, God bless din po and, ah, message niyo rin po ako ngayon para ibigay ko yung napanalunan niyo.
Wala, thank you talaga.
Maraming salamat po, Madam Rochelle.
Diyan po sa account niyo.
Opo, mismong account ko po.
Ah, sige. Sa account niyo po?
Opo.
Ah, sige po. Thank you po.
Okay, thank you po.
God is good talaga all the time.
Thank you, thank you. God bless po. Opo, thank you.
Thank you po. Thank you po.